Alright, yan. Magandang araw mga idol. Ito, may bago na naman tayong paglalabanin, ano? Ito ay mga Tagalog. Pareha silang tala. Galing ng Isabela kay Sir Erwin Natividad. Ito, sa kaliwa natin, talang brown. Yan, mga idol. Ito naman sa kanan, tala naman, eh, medyo milky, no? Medyo mahaba-haba ng bagyang-bagya yung brown, pero makatawa naman ng konting-konti yung milky. Okay, yan sila mga idol, no? Dalawang talaan. Tagalog yan, ano? Galing kay Sir Erwin Natividad ng Isabela. Shout out, Sir Erwin. Yan, salamat sa mga pinapadala mo sa aking gagamba. Yan mga idol, pinagalit natin, pinabilot natin sa patay na gagamba. Yan. Para medyo gising sila, no? Pagka nagsalubong, gising sila. Okay, round 1 tayo. Ayan na. Uy. Karambola, karambola sila mga idol, no? Hindi natin alam kung alin ang lamang dyan. Kagatan, no? Parehas pala matapang. Yun, dumulas yung puti. Umangat naman yung brown mga idol. Okay, ano kaya nangyari ron? Sino kaya lumamang, ano? Sino kaya mas maraming sugat? Yung ikutan na yan, sigurado may mga sugat yun eh. Ito, replay natin mga idol. Tingnan natin kung paano nangyari, no? Tatansyahan. Ayun, kumagat yung puti. Ayan. Dumulas sila ng konti. Bumitin. Nakagat sa likod ni brown. Nakagat na naman sa pata yung brown. Nalugi sa ikutan yung brown mga idol, no? Pero ngayon, ayun, tumatama rin siya, oh. Kaya lang parang mas napagkakagat siya. Ayan, kinagat na naman yung brown. Medyo daig siya sa lakas, kaya gano'n. Sa buno kasi hindi siya makano. Although, ayan, no, tumatama rin naman siya. Ayan. Parang umayaw yung puti, ah. Yun, oo nga, bumitaw siya. Umangat yung brown. Yun, yun ang nangyari. Okay, round 2 tayo. Parehas humina, oh. Ano eh, nagkasugatan talaga eh. Dumulas yung brown. Okay, replay natin. Yun, dumulas yung brown. Bumiti siya, kinukuha siya. Kumagat naman uli yung brown. Matapang yung brown, mga idol, no? Kung mapapansin nyo, humahablot siya, pero yung lakas niya kulang eh. Okay, round 3. Matulin pa rin yung puti. Ayun, yung brown, kita nyo, kahit di na makakilos, ano, nung dumikit, pumakat pa siya ng kagat eh. Pero parang basag na basag siya. Ayan, makita nyo mga idol, no? Replay natin. Ayun, no? Yung kagat niya, oh. Yung puti, medyo maluwag yung away niya, pero di naman siya tumatakbo. Ayan, galit din naman siya. Mabagsik lang talaga yung brown. Okay, binulusan na lang natin yung brown, mga idol. Medyo sobrang nahina niya.
Mukhang wala na siyang lakas eh. Yung puti malakas pa eh. Yan na nga. Nako, wala na. Kinagat sa likod. Bibilutin yan mga idol, no? Ayan, inawat ko agad kasi mas matapang siya sa tingin ko. Matapang siya eh. Although hindi naman din takot to. Kaya lang alam kong matapang pa yung brown eh. Kaya baka masayang, inawat natin. Yan, tingnan sa slow mo. Parang, ayan, kumikilo siyang konti pero parang wala nang kalakas-lakas. Hindi naman siya maayaw eh. Oh. Ayun oh. Wala na, kagat na. Pumayag na siya kasi wala na siyang lakas. Yun. Kaya awatin natin agad. Ayan, pagka lumakas yan, eh, i-rematch ko yan mga idol. No? Mukhang maglalaban pa eh. Ayun, mga idol. Ang nanalo natin, itong tala na medyo milky. Yan, medyo maikli siya pero makatawan. Nanaig siya sa paramihan ng kagat, ano. Matapang pa rin yung brown, kaya inawat ko agad. Pag lumakas-lakas yun, subukan ko i-rematch itong mga to. Yun. Salamat sa panonood mga idol, ano. Kung nagustuhan nyo yung video na to at di pa kayo nakasubscribe mga idol, inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe sa aking channel para mapanood nyo pa yung mga susunod pa nating i-upload. Okay, salamat mga idol.